Ang dami tubuan, ano, Baldwin?
Dami.
Ilag ka? Tukod ay, tukod ang joker ay. Oh. Tukod pala aray. Aba, ay tumarti po naman pala rin suklot na aray.
Ay, ipalitan mo kaya nung iba.
<laughs> Ay, dapat ito sa matatayog. Aba, aba, di sa mataas.
Yung mataas muna, kuya.
Oh, sa mataas muna. Ilag.
Yun.
Ang taas, aray, ito ba?
Ah, pagkadaming ligbo.
Duterte.
Ito ito. Ha?
Wala sa buminapasok dito, ano?
Baka mag-ulan.
Eh, eh. Napatak na nga ah. Eh, parang mayroong hilulumbo.
Nahan.
Hmm. Ay, hindi pala kutubing. Talagang pag hilulumbo, sasabi halo.
Awag kang katapat pala sa ano, kaya naman lalaglag.
Haloy-hoy.
Ay, walang hiya.
Dandahan na tayo.
Ay, wa. Nabubunot.
Hindi yung kalawit-kalawit lang.
Kuwari kinabunot, ano, oh.
Mm. Baka tatanim. <laughs> Magbubunot.
Ito himas, ay, laki.
Ay.
Ay, mahina ang tali.
Oh, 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 oh. Ay, putas, lumagitik naman.
Ay, balik.
Ay, wari kong bali, ano.
Balik. Eh, nakabuma ah.
Parang tunay.
Parang veteran. Maganda muna ang dadalhin. Mababa lang yan.
Kanta mo na.
<laughs> Hindi na makakanta.
Ah, wala lang, kakanta kita.
Ito, ito, hinahanapan ng magandang way ay.
Uh, nakakagigil. Ka naman tingnan.
Yun.
<laughs> Papalakpak ko si Calder pag bumagsak ka, yay!
Yay!
Ay, yari.
Dami. Tos Marte, jackpot.
Akwat.
Bigyan ng Panginoon. Kaya lang talagang
Ano kaya ari? Niyog na karing isang ari.
Oo.
niyog. Talaga lang maghihirap na husto.
Niyog. Kung ako may ganyan, ah.
Niyugan ba?
Oo.
Sukalan din.
Hindi maghihirap.
Yun, oh.
Yun.
Sa tubot hanggang tuhod. Lampas pa hanggang tuhod. Hanggang liig. Hanggang liig ng
Ostrich naman.
batutoy.
<laughs> Guys, ang leg naman is ostrich.
Yan. Ganun paglalawis, ano?
Bagyo. Oy.
Naman, taka na.
Oy, apelido ng Enchik. <laughs> Sabi ano, tama doon sa mga dyaryo, password. Oy, apelido ng Enchik. Sabi, susundan mo, crossword.
Yeah. <laughs>
Yan pa naman. Itak ko ito, parang.
Tatabsan mo muna.
Tatabsan at nasumipag.
Ari ah, oh. Ari, isasama. O tamo hanggang tuhod, oh.
Hmm. Sayang.
Basta sumira ang bunto nito, eh.
Kahit saan, susama.
Kung sa marami, ano.
Oo. Yeah, parang tunay lang naglalaway.
Yeah.
Ay, hindi baka hindi makuha. Ay, baka ganyan hanapin na ako. Mas na yan. Hindi na yan. Ito mga.
Ah, pagkakapal na nito sa ilalim, oh.
Hindi pala eh, abasin na ano.
Ha? Labasin. Kumanta ka may lulumbuan, ay uwian. Ilag, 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 ilag.
Huwag na, bala.
Eh, eh.
Huwag mo na ilapat.
Ano kaya?
Oo man.
Nakakapit sa taas.
Ito pala.
O, tayo sa pinaglalagay ninyo, ganito rin kasukal.
O di.
Ha?
Malinis.
Ha?
Malinis, kaya ang dali kong makita kahit walang panimot.
Ay, ito.
Ah, kailangan panimot.
Kailangan may telescope.
<laughs>
Oh, ay, hindi, hindi makita tayo. Night vision. Madilim ang lubay.
Dito tayo, pagkakapalwar ko Duterte ay kami.
Ma'am.
Ano nga, ma-Duterte?
Wala.
Pagkakati ay.
Wala. Tawag ka ng taga ng taga.
Ano, ano kano yung Duterte, ano?
Ang dami.
Napapagpag, kuya.
Napagpag lang.
Yan nga.
Ay, nako.
Hmm.
Ay, may isang sak, may kabak na karga.
Ilag ka, bakit kayo malaglagan? Ilag, ilag.
Hmm. Ah, pagkadami Duterte ay, oh, kahit sa banban ay, oh.
Kapal nga, eh, eh.
Kaya mo, dumating ka na.
Magtapas ka muna.
Ah, wala. Nagumok. Ay, ay. Lot-lot. Ah.
Para lang ito eh.
Ay, sa utoy. Sila, sila po, si Ken po ang naglilimot, si Utol ang nagtatapas. Tatlong puno ay may one fifty kilo, ano?
Paano hindi lang? Yung puno.
Ha?
Tatlong puno, ari.
Tatlong puno, kulang-kulang dalawang.
Tayo po ang naglalawis yan, no?
Ay, meron pa, meron pa doon eh.
Ha?
Meron pa doon sa isang puno. Oh, hindi pa tapos nga rin. Oh. Isang puno ay.
Ari, baka kulang-kulang yung dalawang karga.
Ito ano?
At kadami. Ay, din sa kabila.
Ang dami din kuwitib. Oh.
Dito din.
Yan da mga agat, eh patak ng patak sa akin dibdib. Pula ay.
Bah. Pati.
Yan ay ano na. two thousand, itinanim ito two thousand ten. Ah, two thousand eleven.
Tapos ba yung akin?
two thousand eleven. Ay di ilang taon na ngayon?
Eleven.
Pa-tres eh.
trese taon na ano. Ito, ang galing na rin mamunga.
Mm. Kagaling ang bunga.
Sampung taon pala ay may aanuhin ka na sila.
Pitong taon na po.
Pitong taon meron na, madalang.
Padalang-dalang pala. Ito ang kagalingan. Yung mga nakahigit ng sampu.
Ay, kaliwete pala si Kuya Alvin.
<laughs>
Kaya pala kaliwa ang ano. Kay kanan na.
Maganda rin yung pagkakagawa ko ng bakaya ko, Alden.
Oo ah.
Alam ba ang bakya dyan?
Yung ilalim, hindi yung album.
Ah, well.
Nakamay ka ba?
Kilos ba na lang na rin ano?
Mm. Body.
Lakang buhay. Aba. Kaya ko naman pakalawisin ng five hundred kilo, ano?
Kaya.
Maghapon.
Di kaya.
Kaya yun. Ilang kilo? five hundred.
five hundred daw.
Hindi lang, kilo.
<laughs>
Mga one, mga mga dalawang daan ah. Mabagal ka.
Yun ay dalawang daan.
Ha?
one fifty pagpalagay.
Ano, lawis ko na.
Oo. <laughs> Oo. Ay, saglit na saglit. Matagal pa maglakad.
<laughs> Siya nga, ang layo ah.
Aba. Ay kung malapit, eh di kinaka, ano na, tatlong daan agad.
Sasakit din nga liig.
Sasakit pa ang liig, dadala sa piping.
<laughs> Utong. Nalaglag din nga.
Wala taklis na itakay para tunay na tunay.
Ay, so itatatapos na.
<laughs>
Sa magmumura, mura ka rin dalawang malaking ari.
Oo.
Pare ko yano-yano ari, ano.
Oo. Yan, yan.
Ay, ay, alangan kayo. Ari buko.
Nakakagigil.
<laughs>
<laughs> Katatawa. Oh.
Nakakagigil ka naman tingnan.
Yun. Humimik din.
Lagi seryoso.
Oo.
Aba, baka ako mapatakan.
Tatanda agad.
Ah. Ah. Ay, yun lang mo. Mali. Ah. Ay, sumuluksok.
Isa-isahin mo lang.
Ha?
Isa-isa.
Walang din naman.
Pag.
Yun. Buko yan, buko.
Hop.
Yari ang buko. Professional na rin.
Hmm. Nanatutoy maalam na ano.
<laughs> Pag natutuwa, alam na.
<laughs>
Ito naman kita hindi nilalaksan na eh.
Ha?
Hindi nilalaksan ng batak. Uti-uti lang ah.
Hmm.
Oh.
Kusa nabali. Pag nagkalamat.
Hindi, pag nilaksan ng batak ay nabubunot.
Oh, dala ito, buko. Konti, buko! Ah, maigi naman. Ayaw daw ay. Salamat! Oo, ito yung buko. Dalawa. Gusto mo ba?
Mm.
Ito nga ang favorite ng
Pampatanggal lang.
lata.
Malis. Eh eh.
Mantak dito pag may bubuyog ay.
Buhay.
Saan ba tayo? Dito na.
Diyan sa hawan.
Mm, dali.
Kaya ay pag pagsisilbihan.
<laughs>
Kutsara.
Si Jimboy ang nakasama dito.
Jimboy.
Taga Bulacan.
Bulacan ba?
Yung bata na pamangkin ni Colbrin.
Ah.
Kilala mo ba si Jimboy?
Oo, ay, nakasama namin sa pagpipick up ah.
Mm. Buko po muna tayo. Fresh buko.
Ayan, ang fresh.
Bakit makamay ito eh.
Mas,
Lakamang uklab. Yan.
mas fresh pa sa isda.
<laughs>
Inabot yung kamay, ano. Ba, napalaki nga. <laughs>
Hindi, pag puro buko na mga halos din na eh.
Mm-hmm. Alanganin na.
Alanganin. Ba.
Ayan.
Ay, yan yan. Oo man, yan yan utoy.
Yan.
Buntot yan eh. Kamukat yan yan ano.
Yan.
Iyo ba yan akin?
Iyo.
Abay, kaginawa na. Kabait ng batang ari.
Aba.
Pagtanda na rin. Pagod. Masipag gaya na ito eh. Buko po oh. Mm.
Fresh from the bat. Naliligo. <laughs> Fresh from the bat eh. Oh.
Mm.
Bali ng pagod, di naman gutom.
Mm. Ang tamais.
Hap ay.
Ha?
Hap. Hap yaw.
Ito, yano yano nga, sabi na eh. thirty-five aray, ano? Maynila ha?
Oo, aba hindi lang.
Hindi lang ano.
Buko. Hindi mas mahal. Ang magiging niyog pa yun eh.
Sarap.
Ah.
Mas mahal at magiging niyog pa.
Mm. Sa mangga naman, baliktad.
Mahal.
Pag hilaw, mahal. Ah, di parang niyog din pala.
Hindi, hindi. Pag hinog ay mura na at mabubulok na yun.
Oo, pabulok na. Ay, ito yung pag niyog na ba? Mas mahal.
Hmm.
Mas mahal ang buko ah.
Mas mahal ba? Ay, oo nga, magiging niyog pa nga.
Mm, nagiging niyog. Kakain po. Hindi aring ganito lagi ang kakainin. Bubulok ang ano. Acid, maasid ito eh.
Hmm.
Nyala ka ng buko na rin ano.
Hmm.
Mm. Yan, ang ganda yan, ang yan, oh. Kayanuhan. Mm. Yan, sarap na rin. Mm. Mm-mm. Para po hindi tirhan ng ano, lamok. Maging apartment po yun ng lamok ay. <laughs> Doon naman sa kasunod ano. Ayos na ano to eh. Nakaminindal na.
Busog.
Busog.